엄마 안 받네.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. April fifth, araw ng Sabado, ay pumunta po kami sa bayan, kami nila Kun Unni at Kun Gumubo para i-celebrate doon ang birthday ni byenan. Maga-dinner lang kami doon mga kabisdak.
Dak.
Lulan po tayo ng kanilang bagong sasakyan. Ibinida ni Kun Gumubo ang kanilang panoramic sunroof. O ayan, maganda siguro dyan guys. O pagmasdan kapag gabi, tuwing gabi, nakikita mo yung buwan, yung liwanag ng mga bituin.
아, 좋겠네. 마음에 안 들어요?
Ay, napaka-romantic. Oh, maganda dyan mag-date-date ba? <laughs>
아, 여기가 <laughs> 나는 안에 있는 게 아니라 밖에 있구나.
언니가 망고스틴 좋아해요? 이거 좋아해요?
이거를
아니, 그 망고스틴은 비싸잖아.
연결을 안 해놔가지고
아, 어, 비싸요.
그지, 그지. 응, 근데 이거는 크기가 크지만
인터넷을
어, 그거 안 비싸요.
그렇게는 안 비싸잖아. 그러니까 망고스틴
Noong nagbakasyon po kami sa Pinas, kaming lahat, year twenty nineteen, yan, nagustuhan po nila Kun Unni. Silang lahat mga kabisdak, nagustuhan po nila ang guyabano at yung bayabas. Lalo na yung mangustin, yun talaga ang kanilang pinakapaboritong tropical fruit.
여기, 여기다?
Ang reservation po namin dito sa restaurant is five o'clock pero dumating kami ng four forty-five.
정어 신, 신발, 신발.
Mabuti na lang at mabait po yung may-ari at napakaano nila, napaka-accommodating.
신발장에
Agad-agad po nilang hinanda ang aming mga pagkain sa mesa.
여기, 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 여기.
Ayan, pagkadating namin nakaserve na yung mga pagkain pero hindi lahat na nakaserve mga kabisdak, yung ano lang, yung mga side dishes.
안녕하세요.
Ayan siya, ang main event natin. Ang main dish natin dito is itong Ganjang Gejang. Napakasarap talaga ng Ganjang Gejang nila mga kabisdak. As in, super. Wala po ako masasabi. Masarap talaga siya. Kapag matikman mo ang kanilang Ganjang Gejang, ang kanilang marinated blue crab, ay nako, pwede ka nang mamatay.
정어 앉으세요.
Joke lang. <laughs>
아니, 다섯 개, 다섯 개 주세요.
일단 다섯 개 주세요.
다섯. 아니, 먹는데 우리가 예.
안
정어, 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 정어.
근데 다섯 명인데 이렇게 상이 두 상이?
형 앉아 일로. 그 저희 다섯 명인데 상을 두 개로 이렇게.
Hindi na makapag-focus si Ajuma sa pag-video sa mga pagkain dahil nagalaway-laway naman ako mga kabisdak. Paborito ko man itong Ganjang Gejang in town. Oy, so pagkakita ko ay naku, parang gusto ko nang sunggaban yung mga pagkain. <laughs> Ang sarap po ng pagkain nila. Kaya pala recommended ito ng boss ko dati, no?
소리는 내야 되니까.
Yung ano, yung adult student ko mga kabisdak.
Pati si Daddy Insoy, recommended din niya ito. Nagkombe lang kami, no, hindi na kami kumanta ng happy birthday to you kay byenan sa bahay na kasi yung cake niya hindi pa namin nabili.
아우.
Si Little Insoy, hindi po yan gutom dahil kain ng kain po yan.
어제부터 아주 그냥.
Kanina pa sa bahay ni byenan, kaninang hapon, kain ng kain.
이거 더 있어.
So pagkadating namin dito, hindi siya gutom. Pero kailangan ko siyang subuan. Ipakita ko lang kay byenan na sinusubuan ko si Little Insoy. Actually guys, hindi dapat subuan si Little Insoy dahil malaki na, need niyang maging independent, need niyang kumain mag-isa. Marunong na po niyang kumain mag-isa dahil sa preschool, kumakain po yang mag-isa, hindi na sinusubuan ng teacher. Dapat maging independent ang mga bata. Pero kapag nandito sa harapan namin si byenan, lagi yang nagsasabing, subuan mo para ano ba, baka magutom, subuan mo, bla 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 bla. So, susubuan na lang natin, oy, para hindi na maga. Para tumahimik na si byenan. Masyado kasi niyang binibaby si Little Insoy. Kung mapapansin niyo, oh, di ba, lagi siyang nakatingin kay Little Insoy kung sinusubuan ko na ba. <laughs> Anyway, sa mga nagtatanong kung ilang taon na po ang aking mother-in-law, she is eighty-six years old na mga kabisdak. Noong Sabado, sinelebrate namin ang kaniyang eighty-sixth birthday. At ito nga ang aming main dish, ang Ganjang Gejang na pagkataba-taba, na pagkasarap-sarap, na pagkalinamnam. Tapos ito naman is, ano yan siya mga kabisdak, kudari chim. Isang isda po ang kudari, yung pollock. Yan po ang national fish dito sa Korea. At ano lang kasi ito yung bestseller nila, yung Ganjang Gejang. Pero hindi, sayang lang kasi hindi kumakain si byenan nito at si Kunoni dahil ano sila, sensitive yung mga sikmura nila sa mga seafoods. So, ako lang ang kumakain nito mga kabisdak.
먹어?
Tapos si Kungobo at si Daddy Insoy, kaming tatlo lang ang nag-enjoy. Yung dalawang babae ay wala. Yung pati, beef na lang sa kanila, kudari at yung mga side dishes na iba. <laughs> O, diba? Ang sarap-sarap talaga niyan mga kabisdak. As in, parang ako yung naga-birthday kasi ako yung na-enjoy at nabusog. <laughs>
이쪽에 더 가져가 먹어.
여기 이렇게 환장하고 먹는다.
진짜 맛있어요.
뭐가 맛있어?
게장이요.
게장?
진짜 맛있어?
음.
저기 그냥 조화로 다 하고 생화는 안 쓴다 하더라고.
그래, 아니 그래, 진짜 솔직히 그냥 내.
애인이 참이슬이야?
Hmm, sarap yarn. <laughs> Yan po ang mukha ng isang satisfied customer. Oh. <laughs> Tapos nagbigay pa sila ng orange para pang merienda. Oh, free lang po yan mga kabisdak. Ang pangalan po ng restaurant ay Kwebin. Ah, dito po yan sa Gangwon-do, no. Si Daddy Insoy po ang nakakaalam dito. Siya ang nag-recommend sa amin sa restaurant na ito. Oh, so si Little Insoy, kapag nandito yung kanyang uncle, si Kun Gumubo, hindi talaga yan sila mapag-ano. Mahirap po yan silang mapaghiwalay ng kanyang uncle. Oh. <laughs>
딱 mag-drive si 아줌마.
그렇지. 야따.
<laughs> 우와.
이야, 실패했다 진짜. 어? 그 의자 의자 앞 adjust.
재밌다. 어디 어떻게? 이거.
Adjust your your seat. 그렇지. 음.
아, 됐어요, 됐어요.
오케이.
네.
터치, 그 브레이크, 브레이크 터치, 엔진 시동. 오케이. 시동 걸린 거야 이게.
음.
Very silent지.
네. 아유, 좋아. <laughs> 어, 기다려요, 좀. <laughs> 엄마는 넥스. <laughs> 아이고, 아이고.
이런 차 사고 술 먹지 말고 술돈 아끼고 다 아껴서 뭐야 사. 그렇게 술 먹고 그러면 사 못 사.
왜 이래?
오천만 원을 아끼려면은 술을 도대체 얼마나 먹어야 돼? 어?
아유, 아유, 안
Yan po ang face ni Little Insoy kapag naiinip na. Ayaw niyang maghintay talaga mga kabisdak. Nandito po tayo sa labas ng J-Mart. Si Kunoni at si Kun Gumubo may binili lang sa supermarket, no?
어, 관세를 비싸게 받아 주머니 내 포장해서 사러 그러니.
So naghihintay po kaming apat dito.
지금 유럽 쪽도 그렇고 중국도 똑같이 관세 붙인다고 하고 유럽도 그러고 그러고 그러면 이제 미국이 이제 완전히 고립되는 거니까.
Apat pala o apat ako, si Little Insoy, si Daddy Insoy at si Bianan. Oh. I-feature ko lang sa inyo itong smart <laughs> smart na kotse ni Kun Gumubo at Kunoni. Oh, maganda talaga.
그러니까 막 미국
Maganda kapag hybrid ang sasakyan. Lalo na siguro kapag electric car, guys. Ang dream ko is electric car. Ang dream car naman ni Daddy Insoy is B M W, B M W, B M W X five. Yan po talaga ang kanyang dream car. So, uh, nag-drop kami dito sa may Paris Baguette, Paris Baguette para bumili ng cake.
정우야, happy birthday 있는데 케이크 샀었는데 고모가 케이크 샀어요.
Birthday cake ni Bianan.
Happy.
사랑하는 우리 할머니 생신 축하합니다.
<laughs>
짝짝짝짝짝짝.
짝짝짝짝. 할머니.
근데 매워서.
매워.
케첼, 케첼이 알렉스, salamat. 음.
그 나라, 그 나라 그렇게 하니까 저런.
Danke, 알렉스.
Thank you so much Asburger family sa inyong beer, pasalubong na beer at wine. Ay nainom talaga namin, madam, sa birthday celebration ni Bianan. Thank you, thank you po. Nag-enjoy, nag-enjoy jud mi, madam. Lami ka jud. Daghan salamat.
정말 해야 되나 서서 아주 네가 이렇게.
이거 그만해도 되지?
와, 딱 코까지 어른들 딱. 청소년 되니까 다르구만.
Birthday po ito ni byenan, pero kanina sa restaurant parang birthday ko kasi ako yung pinaka-satisfied, ako yung na-enjoy sa food. Tapos ngayon naman parang birthday ni Little Insoy kasi siya man ang nag-enjoy sa cake. Ano ba talaga? <laughs> Happy birthday kay Omoni sa pinakamabait na byenan sa buong mundo. <laughs> Char. Mabait talaga po yan si byenan, guys. Silang lahat ng kapamilya ni Daddy Insoy mabait. Si Daddy Insoy mabait din naman, pero yung rap nga lang niya at yung pagiging ano niya, Mabuma, mabunga nga po yan si Daddy Insoy, mga kabisdak, parang babae. <laughs> Pero mabait yan siya. Oh, so ayan, yung cheese, madam. Oh, dapat yung cheese na, na yan, kabisdak, is lutuin yan. Yung raclette, lulutuin man yan. Pero ito mga Koreanong kasama ko, kapamilya ko, wag na daw naming lutuin. Pulutan na daw. Diretso kainin na daw pulutan namin. Ay, nahala. Sige, go for the go. Pupulutin, pupulutan. Gawing pulutan ang cheese. Ayan, habang kami ay kumakain at nagainuman, ay nanood po kami ng balita dahil last Friday, April four, ay kaka-impeach lang ng ex-president ni President Yoon. Ex na siya ngayon, no? Si President Yoon na-impeach na, and after sixty days, may bagong eleksyon po para sa presidente dahil nga na-impeach man si President Yoon. Ayan. Itong pamilya ni Daddy Insoy, ayaw na ayaw po nila sa Red Party. Ayaw po nila kay President Yoon. Sa ating vlog two two eight, makikita nyo doon ang pag-iyak ni Daddy Insoy noong na-impeach na si President na parang humahagulhol talaga siya, mga kabisdak.
할머니 맛있어요. 해봐. 할미 맛있어요. 그래.
Kinabukasan, araw ng linggo, ay kami na lang ang nandito. Si Kun Unni at si Kun Gumubo, maaga po silang umuwi sa Seoul dahil bibisita pa yun si Kun Unni sa kanyang mother-in-law. O, kung naalala nyo, gumawa man kami ng yolkum, yolkim, yolmo kimchi at ano, spring onions kimchi. Dadalhin po yon yung iba, yung half is dadalhin ni Kun Unni sa kanyang mother-in-law. Wala na po siyang father-in-law, pareha kami, patay na ang aming mga father-in-law. Ang mother-in-law lang niya ang natitira, ang nanay ni Kun Gumubo. So yan, nagligpit lang si Ajuma, yung mga food waste natin, tinapon natin sa may farm. O, ginagawa namin yung fertilizer, mga kabisdak. And then si Little Insoy at ang kanyang lola kumakain, nag-snacks po sila, morning snacks. May nagtanong sa atin na subscriber kung bakit daw napahagulhol si Daddy Insoy noong pag-impeach ni President Yoon. Magaano ba daw kasama si President Yoon? Masama siya para sa amin dahil tinaasan niya po ang tax naming mga ordinaryong mamamayan, tapos yung benefits naming mga farmers, binaba po niya. At marami pa, actually marami pa po siyang ginawang mga kababalaghan at mga hindi magandang ano guys, mga pulisiya.
So, ang pinaka ano talaga doon is yung pag-impose niya ng martial law. Out of the blue na pag-impose ng martial law, which is very, very wrong talaga.
Sakim
Po siya sa kapangyarihan. Gusto niya, siya lang ang masusunod. Gusto niya maging diktador ba? Yung mga oposisyon, wala na po kaming boses mga tao at mga oposisyon. Dahil pinapadakip po niya sa mga sundalo at pulis. O, yun ang rason kung bakit siya nag-ano ng martial law, mga kabisdak. Para kami, shut up na lang kaming mga mamamayan, siya na lang ang magiging boses, siya na lang ang magiging, ano siya, ang batas. Anyway, maglinis-linis muna tayo dito para ingnon buutan. Ha? <laughs> Maganda po ang ating panahon guys, ang araw Linggo, April six. So, ayan, maglinis-linis lang tayo dito, ligpit-ligpit, ayan. Tapos, mag-relax-relax tayo sa araw Linggo. Tapos, may nakita na po ako maraming wild chives, yung dale dito sa bakuran ni byenan. Tapos, yung mga ano niya, mga namol niya, nagsisitubuan ng mga kabisdak. In the next two weeks, siguro ay ma-harvest na natin ang mga umnamo at ano, yung isa pa na makikita nyo guys sa ano, mga yung spring vegetables natin. Yan po ang dale, yung wild chives. Shout out muna tayo sa ating mga masugid kabisdak viewers. Maraming salamat po sa mga silent viewers natin. Maraming salamat sa suporta.
Fast forward, hapon na mga kabisdak. Hinihingal po ako. Ah, <coughs> kasi tumawag itong si Daddy Insoy na nandun po ako sa bahay ni byenan. Naglilinis ako kanina at nagtutupi ng mga nilabahan. At tumawag si Daddy Insoy na pupunta daw ako dito sa may tulay. Malapit sa aming bahay. Yan mo yung kapitbahay namin, no? Yun ang aming bahay, yung blue ang bubong. Kapitbahay namin si Yol Apa. At ito yung walang hiya naming kapitbahay. <laughs> Balasubas na kapitbahay. Yan siya. Oh, yan. Magkapitbahay talaga kami, guys. Oh, di ba? Bahay ni Yol Apa, sa tapat yung sa amin. Ito yung sa kanila. Natapos, tumek, nag-text sila. Tumawag sila kay Daddy Insoy, pero hindi po sinasagot ni Daddy Insoy ang kanilang call. Kasi ayun nga, end na ng friendship nila. <laughs> Tapos nag-text, hindi nila alam pa. Walang pakiramdam siguro ito sila, no? Hindi nila nararamdaman. Siguro ngayon nararamdaman na nila na ayaw na ni Daddy Insoy makipag-ugnayan sa kanila, no? Nag-text sila na tapos na daw yung restaurant. Pumunta daw kami. Ayaw na ni Daddy Insoy. Tingnan nyo naman yung ginawa nila sa aming truck. Grabe, mga abusado yung kapitbahay na yan. Mga taga-Seoul man yan sila, guys. Hindi po sila taga dito. Yung pure na taga dito, kami, si Daddy Insoy. Dito si Daddy Insoy pinanganak, lumaki. Yung mga kapitbahay namin, ala, kilalang kilala na namin yan.
So yun. <laughs> Mga dayo lang yan sila. At mga, yun nga, walang hiya. So, <laughs> tumawag ito sila din. So, dalhin ko na itong kanyang fire volunteer na jacket kasi may gagawin sila dito sa may tulay.
Magkakabit lang pala ng poster dito sila Daddy Insoy at ang kanyang friend na asawa, yung asawa ni Sis Jonah na taga Pangasinan.
Hapon na.
Yan po, di ba nag-attend tayo ng birthday niya, yung nag, ano, nag-sharon tayo sa birthday ng kanyang bata, first birthday ng kanyang anak na si Haram. Yan po siya, ang asawa ni Sis Jonah, ang kanyang hubby. So, shout out tayo sa ating mga masugid kabisdak viewers. Advance happy birthday sa April eleven sa magandang apo ni Lola Wowa Lulapa na si Ashby Dolva. Uh, sana lagi kang malusog at mabait. Happy birthday, Ashby Dolva, and advance happy thirty-ninth wedding anniversary sa April twelve kay Mister and Missus Zaldi Sanseda. Congratulations po sa inyong anniversary. Belated happy birthday noong April three kay Kenneth Doja from Seoul.
네.
Shout out Jared Laurel Sarukam. Congratulations on your graduation, sir.
아.
Sa ano, nag-graduate siya sa Jacob Institute of Science and Technology from Lapu-Lapu City. Happy graduation din kay Bunso Jerry Aaron Sakibal. Happy, happy graduation and congratulations po sa lahat ng graduates ng Marcelo H. Del Pilar High School Senior High Department. Congratulations, Ayesha de la Paz Yato na nagtapos with honor na isang grade nine student.
술에 취해가지고.
아이, 무슨 소리래.
난 한번 가라 봐.
너무 좋아.
어.
댄스 한번 할까?
그래. <laughs> 엄마 안 봐네. <laughs> 엄마 안 봐.
몰라도 연속 왜.
<laughs> 좋아, 같이 아빠랑 댄스.
댄스, 댄스. 너무 좋아.
응.
아, 아, 너무 좋아. 응? 너무 좋, 너무 좋은데? 이 새끼네.
<laughs> 아빠, 엄마 안 봤어. 여기 엄마 안 못 봐잖아. <laughs>
아니, 이게, 이시, 이시, really,
<laughs>
많이 써니거든.
Hello, he, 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 lo. <laughs> Mga kabisdak, nag-open na ako ng ating mga ano, parcel. Ah, nag-open na ako ng ating mga Shopee <laughs> order online. Kasi si Little Insoy po ay may swimming class. Opo, may swimming class ang ating Little Insoy sa <laughs> May swimming class po si Little Insoy ngayong April twenty-three. So, ngayon pa lang, maaga ako nagbili sa kanya. Meron man siyang rash guard, pero ano na guys, shorts siya. Gusto kong mag-pants siya para maano ma... Ano ba? Shorts kasi. Gusto ko ng pants para ano, medyo malamig pa kapag April. Although, indoor naman yung swimming pool. Sabayan sila ang, ang kanilang swimming class, lahat ng kanilang klase sa grade one. Si isukat ko sa kanya itong isukat ko sa kanya itong nabili nating rash guard. Kung ano ba? O fit ba? Kailangan nila ng rash guard, swimming cap, uh, goggles, yun lang ang kailangan at ano, sabon para kung maligo sila, yun ang nakalista doon. Hindi na nila kailangan ng yung shoes, yung aqua shoes, no need na yung aqua shoes kasi swimming man, swimming lesson. Hindi siya picnic lang, swimming lesson. <laughs> Dumadyo mo ya. Ito si Little Insoy, ano siya, gustong-gusto niya maglaro sa tubig kaya walang problema sa kanya ang mag-swimming or sa swimming pool. Maglaro sa tubig. Ewan ko lang kung marunong ba itong, oh. Hands up! Hands up! Ewan ko lang kung marunong ba itong sumunod. Uh, siya. Hands up! Oh, siya. Isukat ko muna sa kanya mga kabisdak. Iro na. Sukat. Sukat. Uh, iba. Double X L ito. two X L na size. For six to seven years old. Hala, tamang-tama lang sa kanya mga kabisdak. Hala, iro na. Tamang-tama lang talaga sa kanya. Laki naman ang ating Little Insoy. Malaki na po ang ating Little Insoy. Matangkad na siya, guys. Tapos, oh. Sa dito niya, guys, oh. <laughs> Tamang-tama talaga yung sukat. As in. Oh. Tapos, kailangan ng swimming cap. Iba. 그렇지. Iba. 그렇지, 그렇지. 옳지. Yan, hata. Parang Michael Phelps. Ah, shush. Ganyan, guys. Tamang-tama lang din ang ano, ang, ang, tamang-tama lang din ang cap. Swimming cap. Tapos yung goggles, itry natin yung goggles. Open na ba? Ito. Ito. Goggles. You should wear goggles, Yojamu. Aman. Uh, wear your goggles, eba? Where?
그렇지. Para man talaga siyang ano, eh, professional na. Ata. 자, 이렇게. 아따. 아씨, 아씨. 아씨, 아씨. <laughs> Yan. Yan, yan. Oh, tuloy-tuloy siya. Nga na, nga na. Oh. One. Oh, 됐다. 왔다. <laughs> 잠깐만. 아따. <laughs> 뭐. 응, 해봐. 이렇게. 그렇지. 그렇지. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat.